Kuya sara mo na yan!
Guys, ako si Ray Bagarinao alyas Richard Gomez. Ang akong pagbabalik mga guys kay dugay nga panahon nga nawala ko mga guys. Ipatan-aw na ko ninyo ang view diri sa akong uma. O na mga guys, kini usa ni siya ka palm oil mga guys. Palm oil mo ni siya gamiton sa Rebisco nga isagol sa ilang mga biskwit. O tanawa mga guys, salagsaon kay mga guys kay ang nahulog diri. Tanawa ang nahulog mga guys. Usa ka durian apan ang bunga mangga. Katingalahan kay mga guys, dili basta-basta ang bukid puy-an. Oh, durian mangga ha. Mangga oh mga guys oh. Ha? Mangga oh mga guys oh. Basing giitsa ra ni sa mga unggoy diri mga guys, kay ang mga unggoy diri ako mga parente silang chita. Oh, what?
Where did I go wrong? I lost a friend.
O mga guys, mao ni ang lugar sa Lulukan, Manolo Fortich, Bukidnon. Kani adto mga guys, kauban mi ni Haring Tagbals apan karon kay naa na sa business mga guys, busy na kay sa siyang business. Karon sa akong pagbalik mga guys, daghan kay mog mga magpagtulunan nga inyo magkulo- magkuha nako, makutlo nako mga pagtulunan na ay mga pasiaw.
Oh my God! Wow!
Na ay kanta mga guys, nga gikompose nako. Daghan kay kog kanta nga gikompose. At ang inyo karon Domingo ang Druga, Marites, Batang Masupilon. Tanan nga kanta, trese ka kanta nako mga guys, akong ipadungog niyo tanan ako ang lyrics. Ako tanan ang diskarte sa iyang mga lyrics tanan ug iyang mga wording. Ana ra mga guys, kasayon si Ray Bagarinao alyas Richard Gomez kining lugar sa bukid sa Kanturatoy. Diin mga guys, kini mga guys, dagko kay mga lasang ani, dagko kay punuan sa kahoy. Apan karon upaw na, di baling maupaw sa sa upaw sa ulo nga pwede tigpahag helicopter mga guys. Basta ang kalasangan ayaw hilabti. Kay once nga ang kalasangan mga upaw sa makaupaw sa imong ulo, wala na mamuyo. Tanawa unsa ka upaw akong ulo mga guys. Ha? Unsa ka upaw akong ulo, nangagaw ang mga kuto tungod sa kasiloso. Udwa. Inaana ra kasayon si Richard Gomez mga guys. Tanawa niyo unsa ko kagwapo, unsa ka cute.
Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki!
Akong ilong taas kaayo, taas lagbukad.
Inana ra mga guys, makita niyo si Richard Gomez karong sunod semana. O pila ka adlaw makita ko niyo mga guys sa tanang diskarte na ko akong buhaton para malipay mo mga guys. Mga pagtulunan nga mga jinoker. Mientras nga buhi pa ko mga guys, iklaon nako ang tanan akong nahibaluan, ang tanan akong mga skill. Makita pa niyo mga guys ang mga trabaho nga diskarte nga dili basta-basta ni Richard Gomez. Ug ang kabilin si ang lulo kay naamang karon nako ang mapa. Makita niyo mga guys kay mukot-kot kog mga treasure nga kabilin sa kong lolo karon kaniadto pa unta nako buhaton, pero karon guys i-actual nako nga makita niyo ug unsaon nako karong mga umaabot nga mga semana. Inana ra mga guys si Richard Gomez, ang pinakitisoy o pinakagwapo nga unggoy sa tibok sa kalasagan sa bukid sa Kanturatoy.